Bakit may mga taong halos hindi mo marinig pero sila ang nagdidikta ng direksyon ng mundo? Habang abala ang karamihan sa paghahanap ng spotlight, nagpo-post para pansinin, naglalakad para mapuri, at umaasang may mag-apruba, may isang uri ng lalaki na gumagalaw nang hindi kasama ang ingay. Hindi siya nagtataas ng kamay para ipakita ang ginagawa niya. Hindi siya humihingi ng basbas ng kahit sino. At kapag nakita na ng iba kung ano ang binuo niya, huli na ang lahat para humabol. Ito ang lihim na alon na gumagalaw sa likod ng ating panahon. Isang rebolusyon na hindi humihingi ng anunsyo. Ito ang mundo ng mga Sigma, ang mga gumagawa ng mga tahimik na kaharian, ang mga maestro ng kalabuan, ang mga taong mas pinipili ang estratehiya kaysa kasikatan. Habang ang lipunan ay umiikot sa mga maingay, ang maporma, ang nagpapakitang gilas, ang lumalandi sa atensyon, may mga lalaking nakahanap ng mas matinding anyo ng dominasyon, kapangyarihang hindi nakikita ngunit mararamdaman mo. Hindi sila nagtatago. Naglalaro sila sa antas na hindi pa naiintindihan ng karamihan. Ginagamit nila ang impluwensya habang ang iba ay abala pa sa pag-intindi ng laro. At kung nanonood ka nito, may dahilan. Nalilinya ka sa mga hindi naglalakad kasama ng masa. Kung papasok ka sa rebolusyong ito, isang bagay lang ang kailangan mong gawin muna, isecure ang sarili mong edge. Ito, ang mga susunod mong maririnig, ay hindi para sa karamihan. Ito ay para sa mga lalaking ramdam na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakukuha sa sigaw kundi sa resulta. Ngayon, buksan natin ang mundo ng mga taong tahimik ngunit hindi matatalo. Isa, ang tahimik na pagkuha, isang hindi nakikitang paglilipat ang nangyayari sa paligid natin habang ang lahat ay nalululong sa mga influencer, sa mga C E O na mahilig mag-ingay, sa mga politikong parang nangangampanya sa bawat hinga. May isang maliit na grupo ng lalaki na nagpapalit ng landscape, walang kamera, walang press release, walang papuri. Hindi mo sila makikita dumating, hindi mo sila makikita mag-flex, hindi mo sila makikita humingi ng kredito. Nakuha nila ang isang katotohanang hirap tanggapin ng lipunan. Ang kapangyarihan na kailangan pang ipaalam ay kapangyarihang wala ka. Kung kailangan mong kumbinsihin ang lahat ng halaga mo, ibig sabihin hindi pa sapat ang naitayo mo. Dito nagtatagumpay ang Sigma. Isipin mo, bawat minuto na ginugol mo sa pagpapakitang mahalaga ako, minuto ring hindi mo ginugol sa paglikha ng bagay na totoong mahalaga. Mga Sigma, hindi sila nagtatanghal, nagdidisenyo sila ng resulta. Tulad noong dalawang libo siyam, Habang hinahangaan ng mundo si Zuckerberg, may isang taong nakaupo sa isang tahimik na opisina na walang fanfare. Si Jan Koum gumagawa ng WhatsApp, walang postura, walang drama, walang interview. Nagbenta siya sa halagang labing siyam na bilyon at karamihan ng tao, hindi kilala ang pangalan niya. Yan ang kapangyarihan ng hindi inaasahan. Kapag nakita mo ang pattern, makikita mo ito sa lahat. Um, sa politika, ang tunay na may hawak ng laro ay hindi ang nasa T V. Sa pera, ang pinakamalalaking galaw ay nangyayari sa mga opisina na walang logo. Sa negosyo, ang pinakamalalaking halaga ay ginagawa ng mga taong hindi kilala. Habang ang iba ay gumagawa ng brand, ang Sigma ay gumagawa ng value. Habang ang iba ay nag-aaway para sa spotlight, ang Sigma ay nagtatayo ng sistema. Habang ang iba ay nakikipagtalo kung sino ang dapat purihin, ang Sigma ay nasa susunod ng hakbang. Sa mundong sobra ang ingay, ang katahimikan ay nagiging sandata. Mas kaunting mata, mas kaunting sagabal, mas kaunting atensyon, ay kaon mas mataas na bilis. Habang sinusukat ng iba ang social engagement, sinusukat ng Sigma ang progreso. Dalawa, ang disiplina ng paggalaw sa anino. Hindi laging nakikita ang pinakamalakas na unit ng militar. Hindi kilala ang pinakamahusay na intelligence agency. Hindi nagsisigawan ang pinakamagaling na strategist. Ang tahimik na operasyon ay hindi pagtatago, ito'y kalayaan. Kapag hindi mo hinahayaan ang mundo na manghimasok sa proseso mo, nagkakaroon ka ng pinakamataas na kontrol. Kapag wala kang kailangang patunayan sa kahit sino, wala kang kailangang limitasyon. Ito ang likas na naiintindihan ng Sigma. Humihina ang utak mo sa sandaling pinapahalagahan mo ang opinyon ng hindi mo kailangang pakinggan. At bawat taong pinapasok mo sa plano mo ay isa pang boses na pwedeng magdulot ng pagdududa, pagpigil, panghihina ng loob, drama, kahit pamilya, kahit kaibigan, kahit lipunan. Minsan ang pinakamadaling paraan para manalo ay ang hindi nila alam na naglalaro ka. Isipin mo ang SpaceX ni Elon noong nagsisimula. Kung bawat bagsak ng raketa ay napapanood ng buong mundo, matagal nang pinahinto siya ng pressure, pero dahil walang spotlight, nakabuo siya, nabigo, nag-ayos, nag-troubleshoot hanggang tumama. Iyan ang kapangyarihan ng paggawa sa dilim. Pwede kang magkamali ng isang libong beses at walang makakapigil. Kunin ang parehong prinsipyo at ilagay mo sa pera. Walang negatibong usapan habang nag-iipon ka. Kalusugan, gumugulat ka na lang ng resulta, negosyo.
Kikita ka na habang hindi pa alam ng mundo na umiiral ka. Skills. Bigla kang eksperto dahil nag-practice ka habang lahat ay nagpo-post. Ang sinasayang ng karamihan ay enerhiya sa pagpapaliwanag, sa pagtatanggol, sa pagpapatunay. Ang Sigma, dinadala ang buong lakas sa paggawa. Tatlo, kapangyarihan ng walang pahintulot. May isang linya na naghihiwalay sa mga lalaking tagagawa at sa mga lalaking tagapanood, ang mga naghihintay at ang mga kumikilos. Sa mundong ito, tinuruan tayong huminto at maghintay. Hintayin ang pag-aproba ng boss. Hintayin ang basbas ng lipunan. Hintayin ang tamang timing. Hintayin ang kumpirmasyon ng iba bago maniwala sa sarili. At karamihan, inuubos ang buong buhay sa paghihintay. Hindi nila napapansing bukas ang pintong iniisip nilang sarado. Ang Sigma lang ang nakakita ng katotohanang hindi sinasabi ng sistema. Ang pahintulot ay ilusyon. At ang ilusyon na iyon ang pumipigil sa karamihan na maging malaya. Hindi humingi ng go signal ang Wright Brothers para lumipad. Hindi kumatok si Steve Jobs para sabihing, pwede bang mag-innovate? Hindi nagpaalam ang Bitcoin sa Federal Reserve. Ang mga game changer ay hindi naghihintay ng permiso. Nakikita nila kung anong kailangan at ginagawa nila ito bago pa itanong ng lipunan, bakit? Kapag negosyo, hindi mo kailangan ng investor para magsimula. Ang kailangan mo ay customer. Magsimula ka bago ka confident. Gumawa ka bago ka ready. Kapag pag-aaral, hindi mo kailangan ng diploma para maging may alam. Ang impormasyon ay nasa internet, kurso, libro, lecture, mentor. Ang Sigma ay nagbibigay ng kredensyal sa sarili niya gamit ang mga resulta, hindi titulo. Kapag pera, hindi mo kailangan ng pahintulot para magnegosyo, mag-ipon o mag-invest. Ang kailangan mo ay gumalaw. Isang kwento, may kilala akong lalaking Sigma na gustong pumasok sa isang industriya na halos imposibleng mapasukan. Ang normal na daan, sampung taon ng pagtrabaho, umaasa ng promosyon, naghihintay ng pagkakataon. Ang ginawa niya? Nakipagkaibigan sa tatlong pinakamakapangyarihang tao sa field. Nagbigay ng halaga ng walang hinihingi. Sumipsip ng kaalaman, nagtayo ng sarili niyang sistema. Dalawang taon ang lumipas, ang mga kumpanyang hindi papansinin ang resume niya noon. Siya na ang gustong kunin ngayon. Hindi siya naghintay ng pahintulot, kumilos siya. Pero ito ang hindi masarap na katotohanan: kapag kumilos ka nang hindi naghihintay ng approval, lalabanan ka.
Ang mga naghintay ng taon-taon, maiinis sa bilis mo. Ang mga gatekeeper, susubukan kang pigilan. Ang mga insecure, tatawagin kang mayabang. Ang sistema, susubukan kang ibalik sa linya. Ito ang initiation fee ng sinumang pumapasok sa mundo ng mga lumilikha ng pagbabago. Pero ang Sigma, hindi natatakot sa resistance. Nakikita niya ito bilang patunay. Kung may humahadlang, ibig sabihin tama ang direksyong tinatahak mo. Ang totoong anyo ng kapangyarihan, inner sovereignty. Ang pinakamalaking anyo ng kapangyarihan ay hindi ang kakayahang pasunurin ang iba. Hindi rin yung pagkilalanin ka. Ang tunay na kapangyarihan ay ang pagtitiwala sa sarili kahit walang sumasang-ayon, pagdedesisyon ng hindi kailangan ng komite, pagpapatuloy kahit hindi ka kinukumpirma ng tao, pagkilos kahit hindi malinaw ang daan, paniniwala kahit walang clapping. Karamihan, hindi sila kumikilos hangga't hindi sila hinahawakan ng kamay ng mundo. Ang Sigma, laging gumagalaw, laging lumulundag, laging nauuna. Dahil sa mata ng Sigma, kung may isang lugar na hinihintay mo ang pahintulot, iyon ang lugar na kailangan mong kunin agad. Simulan ang negosyong iyon. Gawin ang investment na iyon. Gawin ang pag-uusap na iyon. Gumawa ng boundary na iyon. Simulan ang planong iyon. Hindi mo kailanman kailangan ng pahintulot. Ikaw na ang nagbibigay niyan. Apat, ang estratehikong bentahe ng pagiging hindi nakikita sa mundong ang lahat ay nag-aagawan para makita, may iisang sandata na halos walang gumagamit pero napakalakas, ang pagiging hindi nakikita. Para sa karamihan, kapag hindi ka napapansin, mahina ka, kulang ka, wala kang impact. Pero para sa Sigma, ibaligtad mo ang buong konsepto. Ang pagiging invisible ay hindi kawalan ng kapangyarihan. Ito mismo ang nagpapalakas sa'yo. At heto kung bakit. Lima, may presyo ang atensyon. Kapag maraming mata ang nakatingin sa'yo, bawat galaw mo sinusukat. At kapag sinusukat ka, nasasakal ka. Mas maraming mata, mas maraming tanong, mas maraming tanong, mas maraming presyon. Mas maraming presyon, mas mabagal ka gumalaw, kabaligtaran ng Sigma. Ang Sigma ay parang multo sa chessboard. Alam niya ang galaw ng lahat, pero walang nakakaalam sa kanya. Kapag wala silang impormasyon tungkol sa'yo, wala silang depensang maitatayo, wala silang maaring pigilan, wala silang paraan para sabayan ka. Information asymmetry, iyan ang tunay na advantage. Anim.
Ang hindi nakikitang laro, isipin mo ang poker table. Ang pinakamahusay na manlalaro, hindi yung maingay, hindi yung mayabang, hindi yung laging nagkukwento. Ang pinakamalakas ay yung tahimik, yung hindi mabasa, yung halos walang impormasyong pinapakitang cue, at kapag tumira siya, diretsong bagsak ang kalaban. Ganoon gumalaw ang Sigma. Kumpara sa maingay na nagbo-broadcast ng goals, moves, progress, connections, achievements. Ang Sigma ay nagtatago ng lahat hanggang handa na siyang umatake. Kapag tumama siya, wala nang oras ang iba para mag-adjust. Pito. Hindi nila malalaman kung ano ang alam mo kapag alam mo ang resources nila, ang skills nila, ang galaw nila, pero sila hindi alam ang sayo. Lamang ka sa bawat laban. Hindi nila alam gaano ka kalakas, ano ang kaya mong gawin, sino ang kakampi mo, gaano kalawak ang abot mo, kailan ka gagalaw, anong direksyong tinatahak mo. At kapag hindi nila alam, hindi ka nila mabablock, hindi ka nila pwedeng salungatin ng maaga, hindi ka nila mabibigyan ng resistance habang nagsisimula ka, hindi ka nila masisira bago ka tumibay. Ito ang nagiging dahilan kung bakit ang Sigma ay palaging biglang umaangat, hindi siya biglang sumikat, biglang nakita lang ng iba ang bunga ng matagal na niyang ginagawa sa dilim. Apat. Strategic positioning, hindi unknown pero hindi rin public. Ang pagiging invisible ay hindi pagiging walang pangalan. Mali yun. Ang tunay na strategic positioning ay kilala ka ng tamang tao, hindi ka kilala ng lahat ng tao, may access ka sa importanteng network, wala kang footprint sa mga hindi mo kailangan. Halimbawa, isang lalaking Sigma ang nagtayo ng real estate empire na walong digit. Sa mga kapitbahay, normal na tao na may simple kotse. Sa pamilya, payapa. Sa business partners, high-value asset. Ito ang perfect positioning. Hindi ka masyadong kita para mapag-initan. Hindi ka masyadong mababa para balewalain. Eksaktong gitna kung saan pinakamalakas ang leverage. Siyam, psychological freedom. Ang pagiging visible ay may kapalit. Kailangan mong maging consistent sa image mo. At ang image na hindi mo pwedeng iwanan ay nagiging kulungan. Kapag visible ka, kailangan mong i-maintain ang reputation. Kailangan mong magpaliwanag sa bawat galaw. Kailangan mong sumunod sa expectations. Hindi ka makapagbago ng direksyon, hindi ka makapag-eksperimento, hindi ka makapagsimula ulit. Kapag invisible ka, walang nakakakita. Pwede mong baguhin ang plano, pwede kang mag-fail ng walang kahihiyan, pwede kang mag-adjust ng walang tanong, pwede kang mag-restart ng walang drama, pwede kang mag-evolve ng hindi kailangan ng speech. Ito ang secret weapon ng Sigma. Kapag walang nakakakita sa'yo, hindi ka nila matatalo. Sampu.
Overnight success na tatlo hanggang limang taon sa dilim, may Sigma na tatlong taon nag-experiment ng business models. Ang ilan pumalpak, ang ilan okay pero hindi scalable. May mga buwan na walang resulta, may mga linggo na walang progress. Pero dahil walang audience, walang pressure, walang kahihiyan, walang ano na nangyari sa'yo, walang kailan ka magtatagumpay. At nang nahanap niya ang system na gumana, labing walong buwan, pitong numero sa publiko, grabe ang bilis sa kanya, tatlong taon ng tahimik na trial and error. Ito ang definition ng invisible dominance. Lumilikha ka habang walang nakatingin. Tapos sa bandang dulo, ikaw ang magiging standard. Final word, Sun Tzu Wisdom, The Sigma Way. Sabi ni Sun Tzu, all warfare is based on deception. Hindi ito tungkol sa panloloko, ito'y tungkol sa paggalaw na hindi kayang sundan ng iba. Ang Sigma ang embodiment nito. Alam niya ang laro, alam niya ang kalaban, alam niya ang posisyon ng lahat. Pero walang nakakaalam sa kanya, wala siyang unnecessary exposure, wala siyang signal, wala siyang hint, wala siyang bakas ng direksyon. At kapag siya na ang titira, wala nang oras ang iba para umatras.